Yan ho ang resulta ng mga itinanim namin noon na ipinagpapatuloy namin kung ano ang ginawa namin pagtatanim noon. Ganito rin ho ngayon. Kaya samahan niyo ako sa pagtatanim kung makita ninyo kung paano lang kami simpleng magtanim ng mga saging at niyog. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga katrokes. Nandito naman tayo sa labas at maganda naman ang panahon. Ngayon tayo ay magtatanim ng niyog at saging. Ano, kasama namin ang aming anak na dalaga ni Misais at kami ay pupunta roon sa kabila na aming tataniman. Ano, ayan. Dito naman sa may tabi ng bahay namin ay may mga tanim na, kaya doon naman kami sa mga bakante. At sayang yung mga bakante na lupa na hindi natataniman. May tanim na rin yung iba. So may mga ano, tawag dito, mga natuyo saging, may mga niyog na na uh, natuyo din. So aming huhulipan kung tawagin, ano, para pakumpleto uli yung uh, tanim doon. So tayo na at umpisahan na natin. Palalago na ang mga tanglad or lemongrass. Ayan. Yung mga sili, mga bunga. Ayan. Ito nyo, lalaki ng bunga, oh. Kapag may tinanim, hindi na tayo bibili. At yan ay organic. Hindi ko nalalagyan ngayon ng pataba na binibili. Ano, organic na yan. Para mas mabuti sa ating kalusugan. Yan, may mga kamote na rin dyan. Yan. At syempre, kaya nare-relax tayo kapag natin nakikita itong ating mga halamang may mga bulaklak. Ayan. Ayan. So ito ang ating orchids na kulay pure na violet. Ayan. Ito naman yung light na violet kulay. Uh, magkaiba yung ano, isang malalaki yung pagkabulaklak niya doon. Ito man light. Ayan. So iba't ibang bulaklak. Ayan. Yan ang makikita natin sa ating paligid ng bahay. Meron tayong mini pandian, ano. Oh, tingnan naman nyo yan. Oh, may mga pinya pa dyan. Mga rose na nagbubulaklakan. Ibang klase ng Santa Ana. Red, pink. Ayan. May ano din tayo dito na snake grass. At iba't ibang klase ng halaman. So yan, may isda rin dyan. May isda rin dito.
At may isda rin dito sa aking mas malaki. Ito pinaglangoy na namin ng aming mga apo. Ayan, pero nandito isda kita nagkakalabsawan. Ayan, saka may ano, may water lettuce dyan. Ayan. So yan, nilagyan ko nito ng uh, screen para yung bunga ng mangga saka yung mga dahon niya hindi pumasok dyan. Kasi pagka pumunta dyan, bawal sa kanila yung maasim na bunga ng mangga. At maaaring uh, kasama ng mga alaga nating tilapia, ano. Hindi maganda sa kanila yan dahil maasim. Okay, so ayan. So ayan, tutuloy na tayo doon sa ating tataniman naman. Ayan, punta na kami. Ito naman mga gabi namin tanim, oh. Ito yung una namin tanim na gabi. Pula at saka puti ang laman. Ayan po. Daming fruit natin. Ayan na, naglalago na rin. So ayan, nakakuha na ako kanina ng mga uh, pantanim na saging saka niyog. Inayos na natin yung kuryente doon sa ating kubo. May wire na dito, o yan oh. May linya ng kuryente dyan. Yan oh, linya yan. Papunta ron sa kubo namin doon, sa kabila. Ayan, si Missus Pinapadala ko yung ano, palan, saka yung yan. Ayan oh. Ayan, yan oh. Aming dalaga, kasama rin namin pagtatanim. Saka yung aming bantay siyempre.
Whitey.
Ayan.
Let's go, Whitey. Si Chichi, oh.
Oh.
Chichi.
Ayan si Missus Oh.
Chichi.
O kami paparo na.
Chichi.
Oh, baba na tayo. Ayan na. Ganito sa amin sa bundok. Talagang sipag lang para tayo maseso sa buhay. Ito natin itong bareta. Ayan.
Panghukay.
Okay. Medyo mga three hundred meter. Ang layo.
Si Mama unang-una na.
Gala mo pa kaya ng dahon.
Pinasibol mo yan, Ma?
Mag-ano ba? Parang na wala ng tubig ito.
Mga maisan. Doon.
Saan magtatanim dyan ba?
Dito ba?
Nasa iba ba?
Bigat.
Chichi!
May mga tanim din ng luya. Nasibol na. Hmm. Kubo.
Naman po yan ng sitaw.
Ang tanim mo, masitaw yan. Basta nasa naman.
Tanim mo ng sitaw yan. Tanim mo ng sitaw. Nagsisimula na naman magkaroon ng damo ma.
Ano magaling niya oh. Ito ay napakasarap na gulay, aray.
Ano yan?
Pungapong, aray, aray.
Ano gulay ba yan?
Iniihaw, okay, piniprito.
Ang kati-kati yan.
Aring garning klase, aring hindi pa nabuka, oh, yan. Piprito yan, o kaya ginagataan parang gabi.
Ah? Ah, talaga?
Tapos ito, yung katawan niyan, binabalatan, ini-slice. Tapos may prito. Gusto mo, lagyan mo ng chicken breading, ganon.
Oh, talaga ba? Kinakain pala yan.
Oo, pwede yan. Ito, kita mo itong pungapong.
Nakita sa F B.
Ah.
Nagawa.
Ito, talaga yan.
Pungapong.
At yan naman ang kanyang bulaklak. Pakita mo yung bulaklak niya.
Nakahiwalay ang bulaklak ba ganyan, no? Ba't nakahiwalay ang bulaklak niyan pa?
Hapon. Eh, ganyan talaga. Yan na, sobrang baho niya pagkahapon na.
Ang ganda niya pero ano,
Yan ang mga malalaking bulaklak.
sobrang baho. Hay, hintay niyo ako. Pati sa daan eh, na, bu, tumubo tong ano, pungapong. Ay, makatibat.
Ah, ano na. Doon, doon, doon. Lagyan mo doon sa baba na yan. Baba ka doon.
Bahay kubo.
So, ito yung aming kubo. Yung nakita niyo yung linya ng kuryente dyan. Ayan ito. Ayan.
Pasok kayo sa bahay kubo.
So, ganyan lang yan. Marami na nakatira dito. Kaya lang, umalis din. Ayan, may kusina din yan. At may ilaw. Kita naman yung may ilaw. Oh. Ayan. So, ang dingding niyan bule. Ayan. Tapos dito, tinanim ko na rin ng mga tordan sa paligid. Ayan, oh. Sa banda roon naman, may luya din. Ayan. At mais yan. Tinanim din namin ng mais at saka luya. Susunod namin sa bakante pa doon sa baba, tanaman namin ng sili na tirik. So, ayan, may mga gulay din dito, mga kibal. Yun ay yung tinatawag na kibal sa amin, pero sitaw ito sa iba. Ito yung maiksi lang at masipag yan bumunga.
Ayan, may Indian mango rin dito. Sa aming dalaga kasi nagbakasyon lang, kaya napupunta siya rito. Meron yan doon sa taas. Kaya lang hindi gaano karamihan. Sa atin marami. Doon dadalhin yung saging. Oh. Ayos namin yung palaisdaan. Ha? Dito na yan. Oo. Ay,
May ube palang tanim dito, oh. May ube sa baba.
saging sa nga pa natin.
Ube ba yan pa? Dami shell ng bayo.
Ayan. Ito tayo magtatanim ng saging. Iupo muna. Iupo muna dyan.
Ang gawa mo dyan pa?
Ay, magtatanim ng saging. Sa inyo, ayan.
Sagi.
May tanim ko na niyog.
Akala ko ito.
Bandaro, may tanim na niyog yan. May tanim ko na. Yung mga mais.
Akala ko ito.
Oh, yan, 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 niyog niya. Ito muna saging tatanim.
Saging muna.
Ayan, yan. Sa saging naman,
Tabi, tabi po.
ano, kahit anong lalim na try na namin dito, kahit anong lalim ng saging, hanggang dito pa nga, oh, mga pero sa obserbasyon namin, kahit kalahati yung tabon, gumuguho yung lupa.
Hmm?
So pag gumuguho yung lupa, ang, ang tendency ng, ng puno ng saging, yung mga suloy niya, yung suwi, umaangat pa rin. Kapag uh, pag nakaangat na siya, saka yun magbubungo, lalaki yung puno. Ngayon, pag lumaki na siya, hindi siyempre angat na. Kaya ganoon napansin namin. Kaya dito sa amin, hindi na ako masyado nag-ano, kalimitan, ah, twelve inches lang ilalim. Kahit saba.
Isang habang ruler.
Hmm, isang ruler. Ganun lang kalalim na. Pero hindi masyadong mababaw eh. Pagka mga six inches, hindi naman po pwede yun.
Mm-hmm.
Kailangan mas malalim. Mga twelve. Importante sa kanya, makabaon yung pinaka ano niya, yung, bu yung pinaka bungo niya, yung bilog.
Ugat. Tsaka yung may ugat. May ugat-ugat yata yun. Eh, wala ba yan? Eh, meron may ugat din konti. Ito yung tatanim. Dalawa man ito.
Oo. So ganito lang, hindi na ako mapili sa saging.
Pwede ba yung dalawa?
Yung maganda sana yung parang hugis kandila, yung maliliit yung dito. So ito, sayang. Dahil yung mga katawan nito, nung nakaraang uh, habagat, uh, yung may hinaman ng bagyo, tumumba siya. So ibig sabihin, mababaw na ito. Ito, sumulat. Kung pansin niyo, nakaliko siyang ganyan. Tapos ito, pinutol ko lang kasi nga nakatumba na yung bungo. Yung nakaganyan siya, oh. Bawi na, nakatumba ang saging na yung malaki. Dito lang yan.
So pag hindi ito kinuha, sayang, hindi naman ito bubunga ng maayos, matutumba lang din. Kaya ginawa ko, kinuha ko na lang din at itatanim natin. Ayan. So maganda niyan, lilinisan bago itanim. Tapos yung mga ugat tatanggalin na. Pwede mabawas, magbawas din tayo ng ganito para hindi masyado siyang malaki. Yan, bawasan. Yan. Yan lang po ginagawa ko dito. At kung mapansin nyo, ang saging ko malalaki din ang buwig. Wala pa pong abono yan. So, yan. Yan na. Ganito lang kami nagtanim ng saging.
Ang isang hilera pala yan. Oh, eh, ganari, oh.
Hmm.
Papunta ron sa palaisdaan.
May palaas din, may palaisdaan din kami dyan, oh. Nakasayang naman kung gaya nito, may mga bakante na hindi namin mataniman, sayang. Kaya ito ay inaano, kinukumpleto namin yung tanim saging sa bawat eras ng nyog, bawat panyo. So yung mga kumpare ko, mga kaibigan ko dito na tumutulong sa akin, mga kumparehan ko yan sila na tumutulong sa akin para yan, no? Ayusin namin mamaya yung fish pan dyan sa baba.
Busy. Busy.
So dito naman tayo magtanim tayo nyog. Nyog naman muna.
Lalaki ng balat.
Ayan. Kami tayo niyan dito ay natuyo.
Opya. Ay! Anong puno ito para natumba?
Ilang-ilang yan.
Ilang-ilang to? Ba't di nagamit ang kahoy?
Wala, wala mo.
Haba eh, oh.
So yan, ito yung nyog. Kung pansin nyo, nasa pahaba yung tag-araw, natuyo siya, oh. Sa nyog naman, hindi naman kailangan dyan na masyadong malalim.
Bakit?
Importante, makabaon lang ito.
Ay, may ugat na ilalim, oh.
Maka, ano, at okay na yan. Dahil ang nyog naman, nataas talaga yung puno. Kung mapansin nyo, pag native, nagkakaroon muna siya ng bilog dyan. Hindi kagaya ng mga dwarf na pula sa baba hanggang sa taas diretso lang. Kasi may mga bukol yan. Yan oh. Yung mga nyug na yan oh. Mapansin nyo may malalaking puno. Ayan oh. Ganito. May korte.
Bakit nga?
Oo. Pero pagka yun ay dwarf, pag dwarf diretso lang maliit ang puno.
Eh, nakapatong lang? Ah.
Kaya mas mas matibay sa hangin.
Yan, ganyan.
Oo, native. Kaya ba lang dyan, kailangan ba talaga ng pangkawit o akyatin, hindi kagaya ng dwarf, matagal tumaas.
Pero mas mabilis bumunga yun, ah.
Dito pa, Papa, oh, sa may dito. Pwede, ay, pwede pa ba dito? Hindi na.
Saan?
Dito, hindi na.
Saging tatanim dyan.
Ah, saging.
Hmm. Tanim sa pagitan.
Alternate.
Yan. Pagitan niyo sa pagitan. Yung mga saging. Saka pag nagtatanim ako, hindi ko na na higpitan ng baon.
Bakit?
Hindi ko na inaapakan.
Bakit?
Para malambot yung bunot pag pinapasan, binalatan.
Huh?
Oo.
Pero pala yun?
Oo. So, ayan.
Chichi. So, Whitey. Ka. Go, Whitey. Tataniman pa daw ito ang lupang ito. Where is Mama? Ito yung mais, ma, tanim na mais. Maisan nila. Tara. Tara. Tara, Chichi. Uh-oh. Punta tayo sa luyahan. Ay. Ay, Chichi. X. Ayan. Maisan. Oh. Sumama na si Chichi eh, tsaka si Whitey.
Ang dami kanyang dalaga doon.
Laging kasama.
Ang gamuto, puta yung tumago.
Ba't ah, ito yung mani, ma?
Ha?
May mani din tanim. Ba't para?
Ito yan yung kinain yung baka yan, yung alpas yan.
Oh, kaya nga.
Hindi na napansin yan ng mga yung baka mo.
Natumba oh.
Nabisa na yata yung baka eh.
Mani, mani.
Tamo ito, kulit. Yung, kasi laki din ng
Wala di, wala nang tanim dito. Sa bungad.
na ano yan, namatay ng alpas.
Nakain ng baka?
Pabinhi, pabinhi, binhi.
Paborito pala ng baka ang mani.
Binhi na naman pa kami yan eh. Binhi, hindi ko na binhi.
Ano ba ito ba yung tawa? So, kulitin mo ito na bunot. Pag ito'y
Yeah. Busy si mama. Sinama nila ako sa sa tanim nilang luyahan, mani at mais.
ito, ang ating luyahan. Agapan at agapan ng gama, ng tanggal ng damo. At mahirap pag malalaki na. Mahirap. Gamasin.
Sariwa ang hangin dito.
Mamuhay sa bundok, probinsya. Sariwa ang hangin.
Ang daming puno ng niyog, oh. Ang daming ah, puno, ang daming ano, bunga. Ayun oh.
Saan?
Ayun.
Bunga ng
Niyog na yun. Ayan, ano, tuyo. Tapos na si Papa magtanim eh.
Napunta na doon? Yung parang ulit?
Oh, punta na sa palaisdaan. Ito yung mga suloy.
Hmm?
Ayan.
Then?
Ayan, ay! Napakan ko ba? Buti, buti hindi ko napakan. Muntik na.
Malaman pa ito gamasin, no? Pag ito'y kasi kasi laki na.
Konti na lang.
Kasi laki na nung yun, kasi laki na yung matataas na yun, hirap bunutin.
Konti pa yung damo.
Oh, ito. Malaman pa ito ngayon at ano, maliliit pa. Kaya mo pa.
Kasi pag ni Mama. Si Papa tapos na magtanim ng isang isa, dalawang saging na, tsaka isang niyog.
Saging? <laughs> Gawa ng video. Mamaya, mamaya ito tapusin nun.
Hello, oh, daming ham, anong tawag dito nga, Papa?
Liga.
Hamhan, ligha?
Liga.
Oo.
Hmm.
Ayan. Sakit mga gat. Ang likha.
Ito malaki na, na nagdatig-datig na ang damo. Nako. Naiintindihan.
Whitey, Chichi. Sa kasama din ang dalawang uh, <laughs> loyal na aso na to.
Saan Mama, pag yung gala ng gala.
Oh, mga loyal to. Bakasyon sa farm ni na Papa at Mama. Hello. Hi, Ma. Magkaway ka, Ma.
Hi.
Bakasyon.
Ayan, yung luyahan. Yun naman yung maisan. Doon naman sa bakanting lupa. Tatanim mo doon, ma?
Sari, ano, sili.
Sili. Siling labuyo.
Siling labuyo.
Tapos may tanim na rin yun na gabi.
Tatanim ko sa bakante. Bakante sayang ang lupa. Pag hindi mataniman.
Yes, sayang.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!